Samantala, sinariwa ng mga nasalanta ng bagyong Ondoy ang mapait nilang sinapit noong kasagsagan ng naturang kalamidad. Ito'y kaugnay ng nalalapit na anibersaryo ng pananalasa ng Ondoy na naghatid ng malawakang pagbaha sa Metro Manila at Karatig. May report si Bernard Tan.
Tandang-tanda pa ni Aling Dolores ang bagsik ni Bagyong Ondoy ilang taon na ang nakakalipas. Ang bahay nila Aling Dolores ay nakatirik sa mismong tabi ng Tumana River sa Marikina kung saan pangkaraniwang eksena na ang mga pagbaha tuwing may bagyo.
Siyempre, matatakot dahil yung may man tubig ngayon na lampas ng poste ng Meralco.
Ang magkaibigang Tom at Jerry, hindi rin makakalimutan ang animoy patintero kay kamatayan nang manalasa ang bagyong Ondoy. Kaya tuwing may bagyo, hindi nila maiwasan ang mangamba.
May mga sa bahay, lumalabas yung mga gamit, ang dami. May nakuryente rin. Patay.
Ilan lang sina Aling Dolores, Tom at Jerry sa mga taga Marikinang nakatikim ng hagupit ni Bagyong Ondoy. Sa darating na ika-26 ng Setyembre, sasariwain muli ang ikatlong anibersaryo ng Bagyong Ondoy. Kaugnay nito, nilikha ng Department of Environment and Natural Resources ang Marikina Geohazard Map na gaya rin ng Project NOAH. Magbibigay kaalaman ito sa publiko gamit ang Marikina LGU website para makaiwas sa mga sakuna, dulot ng pagbaha at iba pang mga kalamidad. Taon na ang nakakalipas ng manalasa ang bagyong Ondoy pero hanggang ngayon, sariwa pa rin ang mga sugat na iniwan nito sa ilan nating mga kababayan. Wala makakapagsabi kung kailan muli darating ang ganitong klase ng kalamidad, kaya dapat lagi tayong nakahanda. Ito ang ilang mga paalala para makaiwas sa disgrasya sakaling magkaroon muli ng isang matinding kalamidad. Una, makibalita at maging alerto pag napansing sumusungit ang panahon o pag may storm warning na nakataas. Makinig sa payo ng barangay, mag-self-evacuate kung kinakailangan. At syempre, para hindi dumami ang mga basura na bumabara sa mga kanal at estero, mag-reuse at mag-recycle. Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.